Kim Soo Hyun nagsampa ng kaso laban sa pamilya ni Kim Sae Ron. Nagsampa ng reklamo ang gold medalist, talent agency ng kontrobersyal na si Kim Soo Hyun, laban sa Garosero Research Institute kaugnay sa paglalabas nito ng pribadong litrato ng aktor. Ang pagpalabas ng pribadong larawan ay paglabag umano sa Korea's Act on Special Cases Concerning the Punishment of Sexual Crimes, o Distribution of Illegal Footage, na siyang kaso na inihain ng kampo ng aktor. Sinampahan rin ng kampo ni Kim Soo Hyun ang pamilya ng yumaong Korean actress na si Kim Sae Ron na siyang nagbigay ng larawan ng aktor, kaya naman nitong Huwebes, March 20, nagsampa na ng reklamo ang gold medalist sa naturang media platform at sa ilang kaanak ni Sae Ron. Nais ng talent agency na mapanagot ang mga nagpapakalat ng pribadong larawan ni Soo Hyun para lalo itong kainisan ng publiko. Samantala, wala pa namang sagot ang pamilya ni Sae Ron maging ang Garosero Research Institute tungkol sa isinampang reklamo ni Kim Soo Hyun at ng gold medalist.